Hello po, good evening or good day sa ating lahat. Tayo po ngayon ay magluluto ng upo. Ayan, nakabili ako ng upo. Magkano itong bili ko kahapon? thirty yata or thirty-five. So, malaki din siya. So, igigisa po natin siya sa hipon. At meron ako ditong chicken balls. So, ayan. So, samahan niyo po ako sa pagluluto ng aking upo. Ayan. So, ayan, putulin ko po. Hindi ko po ito lulutuin lahat. So, ayan na. Nalinis ko na, natanggalan ko na ng seeds. Ayan, hinugasan ko lang sa tubig at tanggalan ng seeds. So, hiwain ko na siya. Hiwain ko na po. Upo. So, ayan na. Na-prepare na natin ang ating panggisa at ang ating sahog. So, simulan na tayo sa ating paggigisa. So, ilagay na natin ang ating bawang. At sibuyas. And kamatis. Ayan, ilagay na natin ito.
We are going to put patis, black pepper, magic sarap. So, ilagay na po natin ang ating upo. Ang upo ay nagtutubig, so hindi muna natin siya lagyan ng, ng tubig. Takpan lang natin siya. At ilagay ko yung ating Knorr cubes na shrimps. So, lagyan lang natin siya ng kaunting water. Ayan. At takpan. Takpan natin. So, ayan. Tutubig ito. Ayan na siya. Mabalki pero maya-maya niya liliit na siya. Check natin yung lasa. Mm, sarap na. Maya ko na siya anuhan.
Parang meron ako dito ng oyster sauce. Lagyan ko siya konti. Oyster sauce. And spicy. Ayan. Diba? Kunti lang tubig nilagay ko dyan. Para lang may sabaw-sabaw konti. Pero dumami na siya. Nagtutubig kasi yan. Takpan pa ulit natin. Hanggang maluto. Ay, sarap. Sarap nito. Okay. Ah, masarap. Yung alat niya, okay na siya. Ayan, so ilagay ko na lang siya sa serving bowl. So, ayan ang ating ginisang upo with shrimps and chicken balls. Kain na po tayo sa ating pagkainan. Thank you and big love shout out sa inyong lahat dyan. Bye!